Snow na naman. Kailangan maglinis. Linis tayo, linis. Ako lang pala. Ako lang kasi malamig.
No, sama.
Sama ka? O sige, magbihis ka. Bili, bihis ka ng ano, pajama. At saka ng jacket mo.
Pwede.
O, pants tayo at saka jacket. O yan, pwede yan. Tapos jacket mo, pajama.
Baba, I need that.
Kunin muna natin yung ating snow blower. Ito yung ginagamit natin para matanggal yung mga yelo, mas mabilis ito eh. Backpack snow blower. Yan, may gas yan. Tingnan natin kung may gas pa ba. Oops, pressure. Oh, meron pa konti. Pwede natin dagdagan. Lagyan natin ng gas. Yan. Tapos siyempre, lalagyan din natin ng 2-cycle oil. Ito yung mga hinahalo sa mga 2-stroke na motor. Ito 2-stroke kasi ito eh, kaya nilalagyan natin ito. May sukat yan, pero tansya ko naman ito eh. Kung ilan yung dinagdag ko. Lagyan natin ng ito yung sukat niyan eh. Tingnan natin. Okay. Pwede na yan. Pwede na. Tapos bago i-start yan, pump muna natin ng mga 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi. Okay na. Under na.
Bawal sa.
Dito tayo. Ito yung basement namin, daanan ng mga tenant. Linisin natin to. Sama na natin to sa kapitbahay. Ito yung daanan ng mga tenant. Nilinis na natin.
Yan, kailangan natin linisin yan para hindi sila madulas. Dinamay ko na rin tong sa kapitbahay. Ayan o. Ayan. Nung nakaraan lang, ang konti ng snow dito ngayon, no? Padami na ng padami. Halos matabunan na tong aming halaman dito. Buti na lang kinabera natin ito. Ayan. Halaman yung nasa loob niyan eh. Yung ating tanim para protected sa snow kasi baka masira. Nag-i-snow pa ng konti dito eh. Mapupuno na naman to. Ayan o. Malinis na ang ating garage. Ayan o. Kung wala tayong snow blower, nakita nyo yung kapitbahay namin nagsho-shovel siya. Ganyan ako kung walang snow blower. Napaka-busy ng araw natin ngayon. Marami tayong nagawa. Pasok na tayo at malamig. Sinisipon na rin ako. Ang lamig. Negative 10 dito sa labas. Pero hindi naman ganun kalamig. Hindi katulad ng nakaraan na negative 40, negative 50. Pataas na yung weather eh. Ayan, pasok na tayo at ano na. Malamig na!